Samantala, opisyal nang kinilala bilang drug-free workplace ang Cauayan City Police Station matapos ang matagumpay na pagbibigay parangal at pag-unveil ng opisyal na marker kahapon July fourteen, twenty twenty-five sa Barangay Cabaruan. Isinagawa ang awarding ceremony sa flag raising rites ng Lunes sa City Hall grounds sa pakikipagtulungan ng Philippine Drug Enforcement Agency at lokal na pamahalaan. Bilang simbolo ng pangakong panatilihin ang isang ligtas, maayos at malinis na kapaligiran, inilunsad ng Cauayan Police ang Drug-Free Workplace Marker na isang paalala ng kanilang integridad, dedikasyon at serbisyo at suporta sa mas malawak na adhikain ng P N P para sa isang bagong Pilipinas. Ayon sa pamunuan ng Cauayan City Police Station, ang aktibidad ay hindi lamang seremonyal kundi isang konkretong patunay ng kanilang patuloy na pagsisikap na mapanatili ang katapatan sa tungkulin at kaligtasan ng publiko.
I F M News.